Good evening mga mamshis, mga beshis, mga ladies in red, ate, matanda at saka bata. Dito naman tayo sa divination talk natin at salamat sa mga tao naging way na tuloy-tuloy itong talk natin. At bago ang lahat, mag-disclaimer muna tayo para walang source of panggagalingan ng maling pagkaintindi, ha? Maling akala. Yung divination talk na to is wala pong legal lawyer kailangan nyo. Walang psychological, psychologist kailangan nyo. At saka counseling, therapy, psychological or psychologist or counselor, at saka therapy, therapist yung kailangan nyo. Mga license yan lahat sila. Hindi sila kung sino lang na basta mag-exercise. Okay. So, ang talk natin ito is isa lang po yung kailangan na audience. Okay. Hindi po tayo nagpaparami kasi minsan sa sobrang dami, wala naman talagang interest sa paramihan lang yan. Okay. So, isang mamshi, mami, ibig sabihin, beshis, ladies in red, ate, matanda, at saka bata. Okay. Excuse me. Okay. So, <clears throat> kung may mga guys din dyan, salamat sa pagkikinig niyo. Pero syempre, babae yung focus natin. So, kayo na bahala mag-translate or interpret sa circumstance niya. At saka pang high school ito. So, kaya nga talk ang tawag nito kasi one way yung knowledge dito. Okay, hindi ito parang katulad sa medical evaluation or studies or kung ano man dyan na marami yung gumagawa. Ito, isa lang po yung direction. Ako, nagsasalita ako, nakikinig kayo. Okay. At since high school ito, pangmasa, popular. Excuse me. So, kung pwede palang iiwasan natin yung mga mabibigat na vocabulary or mga words. Yung mga senior high, tsaka mas mataas pa, well, hindi natin in-expect na magka-interest talaga kayo kasi matatalino kayo at saka independent learner. Malamang yung mga sinasabi ko rito, alam niyo na. Okay.
Ano pa? Hindi po nakamonetize ito. Hindi po pera yung focus natin. Yung focus natin dito is i-share yung knowledge. Okay? Hindi po sa kung anong reason. So, kung sa tingin nyo, excuse me, kung sa tingin nyo na parang hindi naman kayo na masyado nagbe-benefit kasi parang mababaw yung ano, I suggest maghanap kayo ng ibang ano nyo, pwede pakinggan. Kasi pang high school lang to. Well, simple. Okay. So, ngayon, actually, yung study natin, dito na sana tayo sa ano, sa aspect ng energy ng gallbladder, which entertainment. Pero yung entertainment na to, iba, hindi to sa TV na entertainment. Ibig sabihin, gusto nilang i-praise yung good deeds ng ibang tao. Minsan marinig natin sa social media yung bickering ang tawag doon, or alam mo yung bardagulan, tapos maghagisan ng putik. <laughs> Ay, hindi naman talaga literal na putik. Masasamang salita. Pero pag develop yung bladder ng isang tao, bladder kasi ito yung storage na para umihi ka. Pag develop yon, mas nakikita mo yung good qualities ng isang tao, tapos pinipraise mo. Excuse me. Yung yung issue sa ibang tao is pag nakatalikod sila, binabackbite sila or talagang tinataga sa likod. Yan yung issue nila. Dito naman, pag yung isang tao develop yung bladder energy niya, water yan. Pinipraise niya yung, inulit ko naman, yung mga magaganda sa isang tao. Lalo na pag wala yung isang tao. Parang baliktad ng marites. Para marites na rin. Pero baliktad lang. Okay. So, kung tingnan mo yung story sa mga religious works at saka spiritual works. Oops, slow connection tayo. Excuse me. At sa mga, kahit anong spiritual writings, parang chismis din yan. Pero, yung chinichismis nila, yung kabutihan. Ah, si ganito, may ganito, si ganito, may ganito. Ganon yan.
So, yun yung ano ng iba. Kasi ang actually, may nabasa akong ano, material na usually yung mga bagay na pinipraise mo, yung mga attributes mo rin yun. Yun yung mga nagde-develop na characteristics mo na nakatago na unti-unting lumalabas. Yun yung pinipraise mo sa ibang tao. Yung inaano mo naman sa ibang tao, yung minamarites mo, chinichismis mo sa ibang tao. Of course, misnomer, marites kasi yung mga marites na alam ko, mabait naman. Okay, excuse me. Mga sinasabi mong masama tungkol sa isang tao, maandyan man siya o wala. Now, hindi connected to sa valid na ano na statement na matter of fact. Na parang sinabi mo na minura kanya or sinigawan, iba yan. May malis kasi ang ibang ano content ng ibang ano ng ibang chismis. <laughs> So, kung ano yung sinasabi mong masama sa ibang tao, yun yung mga part ng shadow mo rin na unti-unting lumalabas. Yung nagugustuhan mo sa ibang tao, part din yun ng positive energy mo na lumalabas. Okay. Pero of course, may ano doon, may trick doon kasi minsan ginagamit nating bait yan, yung pag-praise natin sa isang tao. Okay. Kunwari daw pinipraise mo siya, pero baliktad yung ibig mo sabihin. Pero dito, sincere talaga yung pag-praise mo, yung may nagustuhan ka talaga. Okay. So ngayon, ito yung problema kasi pag hindi na master, mastery kasi yan eh, lahat ng internal organs mo may mastery ka. Pag hindi mo na master itong bladder na to, magkaroon ka ng problema sa discrimination. Kasi yung nagustuhan mo at saka yung totoong karakter ng isang tao, parang hindi mo makita yung difference. Oo. Alam mo yung parang kang first love or puppy love, sabi nila. Yung kahit anong sabihin sa'yo, hindi mo may mga alam akong ganyan na para sa kanila, convinced na convinced sila, tama yung naging choice nila. Okay. May mga ganun din mga Sa mga instances, mga mamshi, beshes, ladies na rin, dati matanda sa kanila. Alam mo yung bata ka pa, tapos alam na alam mo, feel na feel mo to the bones na tama yung decision mo, yung hindi mo alam, ha? Kulang yung insight mo sa mundo, kulang yung insight mo sa sarili mo. At saka in the end, ha? Mag-separate kayo o magpatayan. Ganon yan. Kasi, parang ganito yan. Kung grade 1 ka pa, akala mo yung buong mundo pang grade 1. Kung grade 2 ka, ganon din. Kung high school ka, senior high, excuse me. Or katapos ka kolehiyo, or professional ka na. Ang tingin ng mga pulis sa paligid nila, parang pang-pulis na mentality. Ang tingin ng mga businessman, business lahat ng bagay. Ang tingin ng mga, alam mo, ng mga prostitute, tingin ng mga swindler, tingin ng mga kriminal, tingin ng mga judge, alam, tingin ng mga teacher. Eh, yun yung buong mundo, yung perspective nila. Kaya nga, kailangan from time to time lumabas ka sa perspective mo kasi blind spot mo yan. Mga unknown sa'yo na kailangan mo malaman talaga. Okay. Okay. Tinicheck ko lang yung ano, sandali lang. So, ang expression ng bladder is self-display. Ibig sabihin, i-reveal mo. Authenticity, parang ganon yung ibig niyang sabihin. Yun yung strength ng bladder. Bladder energy. So, ang mangyari is, minamanifest nila yung mga admirable na qualities ng isang tao. Yung nakahanga-hanga ng mga qualities. So, virtue din yun.
Ma-demonstrate nila, ma-express nila. Yung, basta ano na yung maalala mo na good qualities, ma-expression kasi ang bladder is nilalabas niya yung water sa katawan, which actually hindi kailangan para ma-maintain yung, ano, yung, alam mo yung unnecessary. So, mga entertainer sila. Tapos, ano, sila yung mga masayahin. May bladder energy. So, yung mga, ano, mga mahilig sa mga bagay na gloomy at saka dark, wala yun sila, ano, bladder na energy. Baliktad sila. So, yung bladder energy, ito yung sinasabing, ano, yung parang purification energy. So, sa hero's journey mo, or sa nag-undergo ka ng master game at saka mating game, once na ma-purify yung bladder energy, ano yon, yung parang nakikita mo yung goodness sa ibang tao. Pero actually, goodness mo yan na unti-unting lumalabas. So, the moment na maka-notice ka ng evil sa paligid mo, which actually minsan, kino-condemn mo na. Actually, nagwi-weaken yung energy mo dyan. That's why ang mga matataas sa mga souls, once kasama mo sila, hindi sila actually concerned sa mga, it's not hindi nila nakikita. Nakikita din nila yan. Ang point yan is parang hindi worth it na mag-attend sila sa mga ganong bagay. Okay. Parang, ano yan, alam mo yung wala ka ng pera, so wala kang makain. So, miserable yung buhay mo. Galit na galit ka sa mundo kasi walang tutulong sa'yo. Yung hindi mo nakita is you need to fast kasi malapit ka na magkasakit. Yun yung hindi nakita ng iba minsan na positive side. So, yung mga develop yung bladder nila, they nakikita, parang ang naive nga yung ano nila, pero hindi sila naive. Kasi, ano, parang yung energy nila, in-encourage nila yung iba na mag-develop, mag-bloom. Okay. Excuse me.
Okay. So, anong opposite na energy nito? Once na yung bladder energy mo darkened or weak, lagi kang anxious. So, yung mga taong may anxiety, grabe yung bladder weakness nila. Okay. And, ang hindi na-notice ng iba, yung anxiety at saka yung superficiality ng isang tao, magkasabay yan. Ito, sample lang, Ma'am Shibeshi Slides na rete matag. Magkakwento yan sa'yo. Tapos may sasabihin sa'yo. Mamaya-maya, hindi aabutin niya ng isang oras, nakalimutan niya yung sinabi niya sa'yo. Ganon yan. Parang superficial, parang nagsasalita siya, parang yung ano, parang utot. Parang hangin na dumighay siya, nag-belch. Lumabas yung hangin sa bibig niya. Yan lang. Parang lumabas na sa puwet niya, wala na. So, ganon yung mga weak yung bladder nila. Hindi sila attentive sa mga sinasabi nila. After a while, nawawala sila. Tapos sabi, alam mo minsan yung mga excuse nila, busy-busy ko, ang dami kong ginagawa. Wala naman silang natatapos sa ginagawa nila. Yan yung nakakatuwa minsan. Okay? Okay. Hyperactive. Okay. Alam mo naman hyperactive. Mag-uumpisa siya, tapos mamaya-maya mag-uumpisa naman ang isa. Ningas kugon, parang hindi mo maintindihan kung ano. Kaya nga, minsan pag may mga ganong klaseng tao, alam mo yung kinakausap mo sila. Kinakausap mo, maya-maya, nawawala sila. Nawawala sa ere. Kahit sa social media, ganun. Kinakausap mo, biglang nawawala. Not unless na may mga very valid reasons, katulad may brown out. Or na ano yung nangyari, may ginagawa siya, nasa work siya, hindi talaga yung makakausap sa'yo. Excuse me. Okay. Ngayon, may kasabihan. <laughs> Parang si Shakespeare yata. All the world is a stage yata. Si Shakespeare yata. Maalala ko lang. Ewan ko lang kung tama yung ano ko. Now, sila, mahilig sila mag-stage ng activity. Ito yung gagawin niya. Mamaya-maya ito yung gagawin niya. Mamaya-maya ito ang gagawin niya. Mamaya-maya ito ang gagawin niya. Parang stage yung buhay niya. Hindi mo alam kung kailan matapos yung staging na yan. Hindi sila yung tipong naka-focus, attentive. Yun yung mga weakness ng bladder na ano na energy nila is low. Okay, dark.
So, may mga ganong klaseng tao. Alam mo yung, well, okay lang naman kung ano, sa language is, ano ka, multilingual ka. Pero sometimes, it pays na consistent ka pag nag-umpisa ka ng, parang katulad yan, magsasalita ka tungkol sa Tagalog. Consistent talaga ng Tagalog. From time to time, pwede kang mag-ano sa English. Oo, pero hindi yung parang, ano, yung Tagalog, may matagal English yun, tapos muna Tagalog ka, ganun. Ano yun eh, nag-jump-jump yung idea mo. Hindi yun katulad sa code switching na gumagamit ka lang ng word kasi hindi ma-describe ng maayos yung word. Katulad yan, may mga words, idea sa Tagalog na hindi talaga minsan yung vocabulary natin kulang, so kailangan mo gumamit ng isang substitute na language. Minsan English, minsan ibang language. Okay. So, ganun yun. So, yun yung weakness ng iba na hindi sila, in a way, ang energy ng bladder is ano siya, progressive siya. Okay. So, parang katulad din siya sa iba na yung direction niya towards positive at saka consistent siya. Para siyang, alam mo yung parang flow ng waterfalls. Hindi yung putol-putol. Continuous siya, nagpa-flow siya. Okay. May mga taong hindi ganun. Alam mo yung may sasabihin siya sa'yo. Inulit ko na naman. May sasabihin siya sa'yo, may kukwento siya sa'yo, mamaya nakalimutan niya. Pero, tapos na yung ano mo, yung usapan nyo, ibang usapan, inaantay mo pa yung ending ng ano niya, yung sinabi niya. Walang ending. Ganon yun. May mga ganong klaseng tao. That's why kailangan natin sana, especially sa parenting or mag master game or mating game na ano, yung follow up, i-follow through mo yung isang bagay. May mga taong kulang sa ganun. Alam mo, andyan lang sila. Ay, naalala ko tuloy yung isang great na spiritual master. Andyan lang yung mga disciples niya kung may kailangan sa kanya. Taya ng lottery. Or, alam mo yung ganun, yung parang as if very, very submissive, very loyal na mga servant, pero actually may mga ulterior motives. Minsan parang ganun tayo.
May mga ulterior motives na hindi talaga deep-seated na friendship, relationship, connection. Baka nga yan nga yung reason nagkaroon ng mga social media kasi ayaw natin ng deep relationship, meaningful. Gusto lang natin yung pahapyaw, pang mababaw lang na relationship. Tapos ngayon, pag hindi ka pinansin, magreklamo ka. Parang ganon yung ano, hindi ka, kasi hindi ka rin, alam mo yung gusto mo, pag ikaw yung nagsalita, makikinig yung ibang tao. Pero kung sila magsalita, hindi ka makikinig. Pag nagtanong ka, kailangan sagutin ng ibang tao. Pero pag sila nagtanong sa'yo, hindi mo sasagutin. Alam mo yung mga ganon. Anyway, hindi natin maano kasi gano'n naman talaga yung world natin eh. Kaya nga yung evil spirit sa ano, sa lineage ng mga families hindi matanggal-tanggal, ancestry. Napakapangit ng ano, kaya nga may napakabigat ng ano ng hindi lang worldly kundi spiritual life natin kasi ano eh, wala tayong balak i-correct yung mga ganong klaseng ka mga ugali. Ang purpose noon na sana i-correct siya para automatic ma-correct din yung sa lineage ng family mo kasi ikaw yung representative ng lineage ng family mo. Every time na kino-correct mo yung ginagawa mo, nasi-straighten out mo, sini-straighten out mo yung ancestry mo. May mga ibang taong hindi mahalaga sa kanila kasi yung iba dyan, puti na yung buhok, mag-isip sila parang grade 6 pa rin. Pero anyway, sabi nila may freedom ka naman eh. So may freedom kang maging grade 6 ulit. Hindi mo aayusin yung ancestry mo. Kasi para sa'yo, hindi mahalaga yung ancestor mo. Pero kung mag-ano ka, mahal na mahal mo yung parents mo, mahal na mahal mo yung parents mo, mahal na mahal mo yung members ng family. Pero actually, kung titingnan, wala kang, kung mahal mo talaga yung family mo, i-correct mo yung ano, i-straighten out mo yung mga bent o baluktot na mga practice dyan. Hindi ka maging self-righteous. Ang point dyan is, oops, nagso-connection. May mga certain things na na-notice sa sarili mo, i-correct mo siya. Ganon. Now, may gusto pa sana akong idagdag pero tingin ko parang late na. Baka some other day, ano natin, kasi para hindi rin kayo mapagod. Kasi gusto ko sana i-discuss tungkol sa myths, mythology. Kasi ang daming misconception. At saka gusto ko sana mag-introduce ng, ano, excuse me.
Mga books ni Robert Greene kasi medyo popular siya. Pero may iba pang mga books na mas maganda. Anyway, itry natin mag-early bukas. At saka medyo haba-habaan natin. So, I hope so may napulot kayo. Tandaan nyo, ang bladder, nire-remove niya yung dumi. Tsaka, yung bladder energy is, mahilig siya mag-entertain. Hindi siya entertainer, na katulad ng entertain, hindi. Mahilig siya mag-demonstrate ng spiritual qualities. Ganon yan. Ang problema sa mga hindi developed na bladder is hindi nila ma-distinguish ang reality at saka fantasy nila. Parang may fantasy ka sa ugali ng isang tao, parang first love mo. Yung hindi mo nakita yung reality. Sa master game at sa mating game, ha, binubugbog ka ng reality. Pinapakita sa'yo yung hard na or harsh na reality ng world. Kasi yun yung minsan yung ano, kahit na, alam mo yung kahit na successful ka sa business, pero pag pinakinggan ka, para kang maliit na bata, 6 grade 6 kung mag-isip. Alam mo yung napakatalino mo, pero pag pinakinggan ka magsalita, para kang grade 6. Meron mga ganong klaseng tao. Oo. Iba yung magiging childlike, iba yung childish mag-isip. Magkaiba yun sila. So, dapat ma-distinguish mo. Kasi yung childlike, siya yung sa hero's journey na path. Kailangan mo siyang ma-meet ulit para ma-heal ka. Yung iba, childish. Alam mo yung kahit na yung expression mo sa face, expression mo sa body, hindi consistent actually sa level ng thinking mo. Laki ng katawan mo. But anyway, sabi nila, ginogovern naman tayo ng laws of man, human laws, or law na tinatawag. So, na-disregard nila yung physical laws, universal laws na much more powerful. Anyway, pag-isipan nyo na lang. Okay, kung may mga ano kayo dyan, mag-search kayo online. Anyway, marunong na kaming internet. Okay, so thank you sa time nyo. I hope so may napulot kayo at sa susunod. Sana sa mabuti lang tayo. Thank you. Bye-bye.